Hello, Kabagsbaning Mangyan. So ito po, magtatanim po ang inyong Bugsbunny Mangyan ng puno ng mansanas. Ayan, puno po yan ng apple. Yan po ay aking itatanim ngayon. So ayan po guys, oh, may ugat na po siya. So yan po ay itatanim na po ng inyong Bugsbunny Mangyan. So ito po, yan po ang mansanas. Ayan. Mansanas po yan, puno. Ayan. At so ito na nga guys, naitanim na po ng inyong Bugsbunny Mangyan ang puno ng mansanas. So ayan guys. Ayan po guys, ang puno ng mansanas. Ayan. So ayan po. So sana bumunga ang puno ng mansanas. Ayan. So ayan po. So paugat ko lamang po yan, oh. Ayan. So ito pa nga po pala yung isa kong tanim na puno ng mansanas. Ayan, yan Kabagsbaning Mangyan. So yan po yung mansanas. Ayan. Yan po yung isa ko pong tanim. Ayan. Patatlong buhay ko na po yan. Ayan. So ayan guys. Ayan. Yan po yung dahon ng mansanas. Ayan. Sana bumunga siya guys. Ayan. Yan po ang puno. So ayan, meron pa din po akong isa pa. Ayan, bali tatlo po ito. Ayan. So ayan guys, puno po yan ng mansanas. Ayan, ito po yung pinakang unang-una na tanim. Ayan, malaki na po siya, oh. Ayan. So ayan guys. <laughs> Parang kasing taas siya kasi ng ano, ng niyog. Ayan guys. Ayan po. Ayan. So sana naman po mapakinabangan ng Bugsbunny Mangyan. Ayan, sana bumunga siya ng marami. Maraming maraming bunga na mansanas. Ayan. So ayan, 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 puno ng mansanas. Itinanim ng Bugsbunny Mangyan. Ayan.